Yung iba, Na nakakausap na laging pamilya mo.
Naaaliw kayo.
Yung iba, yan na nila, nilalaan yung oras nila pag wala na silang trabaho. Yung naging libangan nila. Kaya ang laking tulong talaga, hindi tulad dati.
Yung simpleng alam nilang meron nakaalala sa kanila doon sa Pilipinas. Hindi dahil may kailangan sa kanila, kung hindi dahil gusto nilang alamin kung kamusta sila. Yun ang importante.
Nakakagagaan na yun sa pakiramdam namin.
Gani.
Ay, yung kumusta ang araw mo, anong ginagawa mo, ganyan. Ano bang kinakain mo, kumain ka na ba?
Ang uban kay mga mustarag nangita, mangayo nagkwarta.
Ay, ang sarap sa pakiramdam yun.
May
Yung
Oh, jud.
nag-aalala sa'yo.
kahit napakasimpleng ano lang yun, pero sa amin, ang laki talaga yun. Nagpapalakas yun ng loob na sa amin na
Mao ni mao ni kana
Laban pa.
lumaban din, magsumikap pa dito. At yun yung dahilan para tapusin namin yung kontrata namin at mag-ipon at makabalik sa mga pamilya.
Mao ni kuanon sa mga tao sa Pilipinas na magtuo sila lalim magtrabaho sa abroad.
Parang ano yan, parang na-recharge ka, yung
Gani.
Oo.
Na mao lang na
pagtitiis nyo, na-recharge yung pagod nyo, na-recharge lahat.
iyang istorya mao ra na na
Kaya yung pag hindi ka pinapansin, nakakawala ng
May
naka
gana.
ganun ba? Yung hindi kayo nire-replyan?
nangumusta lang na walang ngumusta na walang
Meron din.
Tapos
kahit anong ano.
Marami.
pag napadala nyo na, hindi na.
Oh, maraming mga ganyan na pag napadala na, ang tagal magsalita.
Gani.
O nakuha na namin. Maraming nakakaalala pag malapit na.
True.
Sahuran na.
Tama. Maalala lang pag kuan na kanang sahuran na.
Kaya ito na yung pagkakataon nyo. Go, i-message nyo na ang inyong mga kakilala o mga kapamilya, mga kapatid,
Good job, Alex. Nice vlog.
Gani.
mga
Nice na.